Nakagawian na ang pamimili at paghahanda ng mga espesyal na pagkain sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Kabilang na nga rito ang mga bilog na prutas na kadalasang hanap ng mga mamimili dito sa South Triangle Muzon Market. Sa ngayon, kumusta na kaya ang lagay ng presyo ng mga prutas lalo pat darating ang Kapaskuhan?
Matumal pa rin ang lagay ng bentahan sa ilang pamilihan ng mga bilog na prutas sa Barangay Muzon, San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa mga nagtitinda, bukod sa madalang pa rin ang mga mamimili ay tumaas din kasi ang presyo ng mga bilog na prutas kumpara noong nakaraang taon. Kung kaya't dahil dito ay madalas na rin daw ang pag-aray ng mga mamimili.
Tulad nito, nakaraan yung bintahan namin, 40 lang. Isang tumpok, ngayon 50 na. Mas lalo dumating yung Pasko ngayon. Nakaraan nagbagyo, di ba? Doon. Bibihira lang kami nakakuha ng prutas ngayon tulad sa gulay.
Tumataas kasi yan pagtungtong ng mga December 24. Yung malapit na yung Pasko, mga 20. Ngayon kasi medyo tipid sila. Mas tipid hindi sila ganun. Oo. Hindi katulad dati na pagka bumili sila talagang ano sila sa presyo, wala silang problema. Ngayon talagang kainte mo mansanas na lang na ano, dinadaing pa nila matataas.
Saad naman ng isang mamimili ay inaasahan na raw niya ang paglobo pa ng presyo sa mga susunod na araw. Kung kaya't diskarte nga ng ilang mamimili ay kung ano ang mas may murang halaga ng prutas ay iyon na lamang muna raw ang kanilang bibilhin upang makatipid. Pero ayon pa rin sa mga nagtitinda ay kahit papaano pa rin naman daw ay mabenta pa rin sa mga mamimili ang mga bilog na prutas tulad ng mansanas, ubas at pongkan. Sa ngayon, ang bentahan ng mga maliliit na klase ng mansanas ay nasa 50 pesos para sa apat na piraso, sa malalaking klase naman ay 3 piraso sa 100 pesos. Ang lemon ay nagkakahalaga ng 20 ang kada piraso, sa peras naman ay 30 ang isa, ang melon ay nasa 80 pesos at ang suha ay nasa 50 pesos ang isa. Ang mga prutas naman na per kilo tulad ng kiat-kiat ay nasa 50 to 100 pesos per bag. Ang kilo naman ng dalandan ay naglalaro ang presyo sa 60 to 80 pesos. Sa ubas ay nasa halagang 180 to 200 pesos at sa mangga naman ay umaabot na sa 200 pesos ang kada kilo.
Samantala, ayon sa mga nagtitinda ay asahan pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga prutas lalo pa sa darating na Kapaskuhan. Ako po si Lia Vite, nagbabalita, The APEX.